Itago man niya. Hindi maikakaila ng multong ito na excited siyang makita ang resulta ng labang ito. Sa mga napanood niyang mga nakaraang laban ni Kang Taesan, nananalo ito dahil lamang na lamang ito sa stats sa mga kalaban niya at masyado ng one-sided ang mga laban. Ngayon lang niya makikita kung paano si Kang makipaglaban ng seryoso. Bilang isang dating mandirigma, malaki ang expectation niya sa labang ito. Ngayong hindi na sigurado kung mananalo ba si Kang sa laban na ito. Nagsimula nang muli ang tapatan ng dalawa. Nagpakawala si Hwa ng mga atake gamit ang kanyang espada. Lumikha ito ng mga enerhiyang kayang hiwain ang sino mang matatamaan nito. Madali naman itong naiwasan ni Kang na sinundan niya kaagad ng isang counter-attack. Lumikha ito ng pagsabog na kahit ang multo ay naapektuhan dito. Wala nang nakakita sa sumunod na mga nangyari, pero makikita na si Kang ang nanalo sa palitang ito. Napatalsik niya si Hwa sa dingding na siyang sumira sa kanyang inuupuan na trono. Gayunpaman, buo pa rin ang kumpiyansa nito sa sarili niya kontra kay Kang. Bagamat inaamin niya na napakagaling nito, wala pa rin itong magagawa dahil hindi naman nito makakayang makapaghatid sa kanya ng fatal blow. Dahil kailanman, hindi ito makakalapit sa kanya. Muli itong nagpakawala ng pag-attack para hindi makalapit si Kang Taesan sa kanya. Sa pagkakataong namang ito, hindi umilag si Kang. Nanatili siyang nakatayo at mukhang balak niyang saluhin ang atake ni Hwa. Nagulat naman ang multo sa ikinikilos ni Kang. Hindi niya maintindihan kung ano ba ang binabalak nito. Sinubukan niyang pigilan si Kang pero huli na ang lahat. Direkta nang tinamaan si Kang ng atakeng ito ni Hwa. Tumagos sa kanyang likuran ang napakalakas na atake nito. Nadama ito ni Kang Taesan at halos mawalan na siya ng malay. Nagtamo siya ng napakalaking damage pero ito talaga ang pinaplano ng ating bida. Na-activate na ang skill niyang resistance. Hindi naman maunawaan ni Hwa kung paano ito nakayanan ni Kang. Nagpatuloy siya sa kanyang mga pag-atake at umaasang mapapabagsak niya si Kang gamit ang mga ito. Ang epekto ng skill ni Kang na resistance ay may kakayahan itong inullify ang mga ataking pwedeng magresulta sa kamatayan ng user. Sa madaling salita, magagawa ng skill na ito na gawing invincible si Kang Taesan ng ilang segundo. Patuloy niyang tinangke ang lahat ng pag-atake ni Hwa hanggang sa tuluyan siyang makalapit dito. Nagtagumpay nga si Kang at napasok na niya ang depensa ni Hwa. Nagawa niyang patamaan ito na siyang nagpabaon pa lalo kay Hwa sa dingding. Agad namang uminom ng potion si Kang upang maituloy pa niya ang mga pag-atake niya. Nagawa niyang saksakin si Hwa sa balikat, hinawakan naman ni Hwa ang kanyang kamay upang hindi na ito makapagtala pa ng iba pang damage. Pero hindi napaawat ang ating bida. Kahit pa tinadyakan ito ni Hwa, hindi ito nagpatinag. Binunot niyang muli ang kanyang sandata para maiturok muli sa dating Goblin Lord.
At nagtagumpay na nga ang ating bida. Nagawa niyang patamaan ang mismong puso ng halimaw. Nagulat si Hejhua sa nangyari. Hindi niya akalain na magagawa ito ni Kang Taesan. Maski si Kang ay mukhang nagulat sa kanyang nagawa. Ngayon lang siya nagkaroon ng ganitong ka-intense na laban mula nang dumating siya sa solo mode labyrinth. Nagpasalamat naman si Hejhua dahil nagkaroon siya ng pagkakataong makalaban ang isang katulad ni Kang Taesan. Wala siyang pinagsisisihan dahil natalo siya sa isang magaling na mandirigma. Lumabas na ang confirmation ng system. Nagwagi na si Kang Taesan laban sa former Goblin Lord Hejhua. Grabe ang pagod na inabot ni Kang Taesan sa laban na ito. Mabuti na lang at lamang siya kahit papano dahil mas marami siyang skill. Mukhang nakakakuha ng skills si Kang base sa difficulty level ng kalaban. Maswerte din siyang nag-level up ng dalawang beses sa laban niyang ito. Tumaas ang kanyang spiritual growth at nagkaroon siya ng bagong active skill na tinatawag na Strong Attack. Natutuwa naman si Kang dahil pwede siyang makakuha ng mga Lord skills gamit ang skill na spiritual growth. Hindi siya makapaniwala na mayroong ganitong ka-OP na skill. Ang special skill na Strong Attack naman ay ginagawang malakas ang sunod mong pag-atake kapag itong iyong ginamit. Nakadepende ang bawas ng skill na ito sa dami ng iyong mana. Hindi naman inaakala ni Kang na makukuha niya ang skill na ito ng maaga. Bukod sa skill na Strong Attack, nakakuha din siya ng skill na Acceleration. Halos hindi niya nakuha ang skill na ito noong nakaraang buhay niya. Mukhang iba talaga ang difficulty ng naging laban niya. Ngayon, at maaga niyang nakuha ang skill na ito. Nakakuha naman ng Competency Enhancing Potion si Kang. Inakala niya na nabibilang lang ito sa mga hidden rewards. Kaya't nagpapasalamat siya na hindi na niya ito kailangang paghirapang kunin. Itinago na niya muna ito sa kanyang inventory para magamit sa tamang pagkakataon. Nakakuha din siya ng necklace na may attack power, defense power, strength, agility, intelligence na pare-parehas na may 3 puntos. Napansin naman ni Kang na tila kanina patahimik ang multo, kaya tinanong niya ito kung mayroong problema, pero sinabi naman ng multo na wala at may iniisip lang siya. Pinagmamasdan ng multo ang stats ni Kang na nakikita niya sa window system. Hindi siya makapaniwala na sa level 12 pa lang ay napakataas na ng stats nito. Sa tingin ni Kang, sa oras na marating niya ang ikalimang palapag ay maabot na niya ang stats niya sa nakaraang buhay niya. Lumakas siya sa napakabilis na panahon lamang, tama talaga na pinili niya ang solo mode.
Tahimik pa rin siyang pinagmamasdan ng multo na parang may gusto itong sabihin sa kanya. Pero mukhang hindi pa ito ang tamang oras, kaya't nanatiling tikom ang bibig nito. Inaya na niya si Kang na magpatuloy. Kinakailangan namang bumalik ni Kang sa palapag kung nasaan si Rakiratas para kunin ang rewards niya sa quest na ibinigay sa kanya nito. Agad na siyang bumaba at muli sa silid kung saan matatagpuan si Rakiratas. Di naman maitago ng multo ang kanyang takot sa deity na ito. Nanatili siya sa likuran ni Kang habang nanginginig. Nagtataka naman si Kang kung bakit natatakot pa ang multong ito gayong multo na nga siya. Kinumpirma na ng system na pumasa si Kang sa pagsubok ni Rakiratas. Nagsimula nang ibigay ng system ang mga rewards ni Kang. Alam ni Kang na alam ni Rakiratas ang tungkol sa hidden boss sa ikatlong palapag. Kahit na alam nitong alanganing matalo niya si Hwa, ay pinush pa rin ni Rakiratas ang quest sa kanya. Muli siyang inalok ni Rakiratas kung nais niyang maging apostol nito. Muli naman itong tinanggihan ni Kang. Bilib din siya sa kakulitan ni Rakiratas. Di naman makapaniwala na ganun-ganun na lang tumanggi si Kang sa harapan ng nakakatakot na deity na ito. Nakakuha ng skill na tinatawag na Protective Coat si Kang. Ang skill na ito ay mananatiling naka-active kahit hindi mo gamitin. Ang skill na ito ay tumatayong invisible protective shield mo sa buong mong katawan. Nakadepende ang lakas ng shield na ito sa iyong mana. Bukod sa protective coat, ay nagkaroon din siya ng skill na Protective Coat Enhancement para itong shield na promoprotekta sa main shield mo. Ito ang unang beses na makita ni Kang Taesan ang skill na ito. Nawala na ang presensya ni Rakiratas. Nakahinga naman na ng maluwag ang multo dahil dito. Hindi naman maunawaan ni Kang Taesan kung bakit kailangang magtago ng ganon ng multo. Sinabi naman ng multo na malalaman niya iyon sa oras na makita na niya ng harapan si Rakiratas. Nagpunta na ang dalawa sa ika-4 na palapag. Sinabi noon ni Lee Tae-hyun na mga Orsi ang makakalaban dito ni Kang. Ang mga Orsi ay kilalang may matitibay na pangangatawan, kaya mahirap silang bigyan ng pinsala. Mabuti na lang at mababa lang ang intelligence ng mga ito kumpara sa mga goblins. Pero bago pa man pumasok si Kang sa ika-4 na palapag, ay dumaan muna siya sa isang silid, at gaya nga ng sinabi sa kanya noon ni Lee, sa silid na ito ay matatagpuan mo ang altar ni Balthazar. Isa itong altar na ginawa ng mga sumasamba sa deity na si Balthazar. Si Balthazar ang God of Victory. Nais ni Balthazar na subukan ang kakayahan ni Kang Taesan. Agad namang tinanggap ni Kang ang hamon nito. Natutuwa si Balthazar at tinanggap ni Kang ang kanyang hamon. Nagsimula na si Balthazar na basahin ang mga alaala ni Kang. Kinagulat naman ni Kang na babasahin pala ni Balthazar ang kanyang memorya. Si Balthazar ang God of Victory at babasahin nito ang memorya mo para malaman o masukat nito ang iyong kakayahan. Dito magbabase kung gaano kahirap ang ibibigay nitong quest.
Nang matapos na nitong basahin ang alaala ni Kang, ay sinabi ng system sa kanya na mas hihirap pa ang quest na ibibigay sa kanya ngayon. Naasar naman si Kang dahil kakagaling niya pa lang sa malokong god na gaya ni Rakiratas, tapos ganito na naman ang kakaharapin niya. Iniisip naman ng multo kung may galit ba si Balthazar kay Kang, pero tingin niya ay wala dahil kakarating pa lang nila dito. Tingin naman ng multo ay makakayanan ni Kang ang quest na ito dahil hindi naman basta-basta mag-iiba ng rules si Balthazar, di gaya ni Rakiratas. Agad na tinanggap ni Kang ang pagsubok ni Balthazar. Kinatuwa naman ito ng deity. Bigla namang parang lumindol at nag-iba ang posisyon ng sahig at mga dingding. Parehas na nagulat sina Kang at ang multo sa mga nangyari. Tila ba may kakaibang nangyari? Walang mabigay na impormasyon ang multo kay Kang dahil unang beses niya lang din ito makita. Agad na lumabas sa pinto ang dalawa upang malaman kung ano ba ang nangyari. Tumambad naman sa kanila ang kakaibang pinagbago ng floor na ito. Ang dating maze ngayon ay naging isang diretsyo na lang. Sinabi ng multo na dahil kasali si Balthazar sa paggawa ng maze na ito, hindi ito imposibleng matapos. Gayunpaman, nakakagulat pa rin na naging ganito ang itsura ng ikaapat na palapag. Tinanong naman niya si Kang kung tutuloy na ba ito kaagad. Wala ring mangyayari kung tutunganga lang sila, sabi ni Kang. Mas maganda na subukan na nila ito kaagad para malaman kung ano ang laman ng mga silid na ito. Pumasok na si Kang sa silid, kasunod naman niya ang multo. Ang unang silid sa ikaapat na palapag. Sinalubong si Kang ng isang higanteng orsi. May hawak itong isang espada at nanglilisik ang mata nito. Iniisip ni Kang kung kapareho pa rin ng mga halimaw na ito ang mga kinukwento sa kanya ni Linoon. Pagpasok pa lang niya sa silid, tila inaabangan na siya nito. Handa na itong lumaban. Mukhang nauunawaan na ni Kang ang botohan na lumabas sa system kanina. Inilabas na niya agad ang espada at kalasag niya para makipagsabayan sa Orsi na nasa kanyang harapan. Dali-dali na siyang sumugod sa papasang atake ng Orsi na ito. Nagawa niyang salagin ang atake nito, ngunit nagtamo pa rin siya ng 4 na puntos na damage. Sinubukan na niya ang kanyang mga bagong skill. Nang ma-check na niya ang kanyang stamina, inilagay na niya agad ang kanyang protective coat. Nakipagpalitan na ng atake si Kang sa Orsi. Tinamaan niya ito ng ilang ulit habang umiiwas sa mga atake nito. Kung sa nakaraang buhay niyang ito, bumulagta na kaagad ito sa dami ng atake niya, ngayon ay tila hindi man lang ito nakikiliti. Kinakailangan na niyang mag-isip ng ibang strategy kung paano ito matatalo. Tingin naman ng multo, nauunawaan na niya ang pagsubok ni Balthazar. Sinabi niya ito agad kay Kang. Mukhang ang kailangan niyang gawin ay makipag one-on-one sa mga halimaw sa bawat silid na papasukin niya. Ibig sabihin nito, palakas ng palakas ang makakalaban niya sa bawat silid na papasukin niya.
Ginamit na ni Kang ang isa pa sa bago niyang skill. Nang makakita siya ng pagkakataon, ginamit na niya agad ang strong attack. Solido niyang tinamaan ito sa dibdib. Ngunit hindi ito ininda ng ORC na kalaban niya. Ay, natalo na pala. Nakangiti lang pala ito kasi natuwa siya sa huling laban niya. Bumagsak na ang ORC na kalaban niya at lumabas na ang window system na nagsasabing nagwagi siya sa laban. Pakiramdam naman ni Kang, hindi naman mahihirap ang mga nagiging kalaban niya ngayon. Tingin naman ng multo, malabong mahirapan si Kang dahil sa taas ng stats niya ngayon, pero tingin niya, palakas ng palakas ang makakalaban niya. Excited naman si Kang kung ano ang susunod niyang makakalaban. May 9 na silid na lang na natitira at gusto na niya itong tapusin kaagad. Nagpatuloy pa si Kang sa pakikipaglaban sa bawat silid. Nasa panglimang silid na siya ngayon at matagumpay niyang nagapi ang kalaban. Nag-level up na rin siya pagkatapos niyang matalo ito. 5 na lang ang natitirang silid pero pakiramdam ni Kang, walang espesyal sa mga nakakalaban niya. Sobrang daling talunin ng mga ito. Mas nahirapan pa siya sa una dahil nagulat pa siya doon. Tumaas na rin ang level ng protective coat ni Kang. Tumuloy na siya sa ika-6 na silid. Doon ay may nakalaban siyang ORC na gumagamit ng sibat. Agad niyang nabali ang sibat nito, ngunit sa lakas ng puwersa ng ORC, nabitiwan ni Kang ang espada niya. Nagkaroon na ng pagkakataon ang ORC upang tapusin si Kang Taesan. Agad namang ginamit ni Kang ang skill niyang counter, na siya namang nagpabaliktad sa sitwasyon. Sa huli, siya pa ang nakapagpatama sa kalaban niyang ORC na agad namang nitong ikinasawi. Napapansin ni Kang na kahit napakataas na ng kanyang stats kontra sa mga orc na ito, hindi pa rin niya ito magawang talunin sa isang atake lamang. Tingin niya, ang dahilan nito ay ang kawalan niya ng teknike sa pakikipaglaban. Hindi gaya ng mga ORC na hindi lang basta umaatake, kundi meron din ang mga itong kani-kanyang mga teknike. Sinubukan niyang gayahin ang estilo ng mga ito, pero gaya nga ng hula niya, hindi ito pwedeng gawin. Hindi pwedeng kokopyahin niya lang ang mga nakikita niya. Kinakailangan ay may magturo sa kanya kung paano humawak ng espada ng tama. Tinanong naman siya ng multo kung gusto ba nitong matuto ng swordsmanship. Siyempre, gusto ito ng ating bida. Nagtaka lang siya kung bakit biglang na-open ng multo ang tungkol dito. Iniba naman kaagad ng multo ang usapan at sinabing pumunta na sila sa susunod na silid. Sa ikapitong silid, isang ORC na may hawak na akse ang sumalubong sa kanila. Pero agad niya itong natalo. Ganon din ang ORC sa ikawalong silid na nakagauntlet. Off-screen na pinatay yung pangsyam, kaya di ko na masama, mga lodi. Diretso na kagad tayo sa ika-10 silid. Di makapaniwala si Kang na mabilis nilang narating ang boss room. Iniisip naman niya habang papasok sa silid kung paano nila hahanapin ang secret room. Wala namang ideya ang multo, at unang beses niya lang ding nakita na ganito ang ika-4 na palapag.
Naiinis naman si Kang dahil kahit natapos niya ng maaga ang mga kalaban, mukhang matatagalan naman siya sa kakahanap ng secret room. Lumabas na ang boss ng palapag na ito. Ang Warrior Orsi. May hawak itong espada pero di gaya ng iba, ay nakasuot ito ng baluti. Hindi naman nasorpresa si Kang dito dahil anticipated na niya na ganito ang itsura nito. Habang naghahanda ng lumaban, nakarinig si Kang ng tinig. Malapit lang sa pinto sa sulok ay may nakita siyang isang babae na umiiyak at humihingi ng saklolo. Ito na ba ang totoong boss ng silid? Ito na ba ang challenge na hinahanap ni Kang mula pa kanina? Mukhang hindi, kita sa mukha ng babaeng ito na legit yung iyak niya. Humahagulgol ito at di niya mawari kung bakit ganito ang kinahinatnan niya. Nagulat naman ang multo. Mukhang kakilala niya itong babae. Di siya makapaniwala na nakasurvive ito. Napalingon ang babae at mukhang kakilala niya talaga yung multo. Tinawag niya itong MR Warrior. Si Kang pala tinutukoy niya. Lumundag siya kaagad papunta kay Kang para humingi ng tulong. Sinabi niya na bigla na lang nagbago ang maze at pagmulat niya ay katabi na niya ang RC Warrior. Di naman inaasahan ni Kang at mukhang madadagdagan pa ang trabaho niya. Panay tawa naman ng multo sa kanyang mga naririnig. Habang natatawa ay ipinaliwanag ng multo na si Kang ang may kasalanan kung bakit bigla silang naging mag-asawa bigla ng RC at tumira sa iisang bubong. Di naman makapaniwala ang babae kung ganun kasi parang ilang oras pa lang ang nakalilipas pero andito na kaagad si Kang. Tingin naman ni Kang ay isang NPC ang magsisilbing secret room sa palapag na ito. Sinabi niya sa babae na maghintay ito at tatalunin niya lang ang kalabang RC. Di naman kumbinsido ang babae na makakaya ni Kang talunin ang RC Warrior na ito. Sinabihan naman siya ng multo na huwag mag-alala dahil di man halata, ay malakas si Kang. Magsisimula na ang laban ng dalawa. Pansin ni Kang na minsan ay hindi tinignan ng RC na ito ang babae. Mukhang simula nang pumasok siya sa palapag na ito ay siya na ang target ng RC na ito. Agad nang sumugod si Kang. Ginamit niya ang skill niyang acceleration para dali-daling makalapit sa RC. Sinubukan siyang hiwain ito pero wala itong ibang tinamaan kundi hangin. Agad namang gumamit ng strong attack si Kang para bumawi. Dahil sa natamong pinsala, ginamit na ng RC ang kanyang skill na Enrage. Galit na galit nitong inatake si Kang na madali namang nakaiwas dito. Muli niyang ginamit ang skill niyang acceleration, at nang muli niyang makalapit, agad naman siyang gumamit ng strong attack. Agad niyang nagapi ang kalaban sa ataking ito. Laking gulat ng babae nang makita kung gaano kalakas si Kang. Sa pagkakatalo ni Kang sa boss ng ika-4 na palapag, nag-level up siya muli. Hindi makapaniwala ang babae na agad natalo ni Kang ang boss dito sa ika-4 na palapag. Tinanong ng babae kung sino ba si Kang. Agad naman niya itong sinagot na isa siyang player.
Ibinalik niya ang tanong sa babae at tinanong kung sino ba ito. Nagpakilala ang babae at sinabing siya si Lilith at isa siyang mage na kayang magkontrol ng magic. Pumunta siya sa lugar na ito para mag-aral ng iba't ibang uri ng magic. Hindi naman magets ni Kang ang sinasabing magic ni Lilith. Naintindihan naman kaagad ni Lilith na mukhang galing si Kang sa mundong walang magic. Pinaliwanag niya kay Kang na hindi lahat ay pwedeng matuto ng magic. Isa itong inborn talent, kahit wala nito si Lilith, hindi siya tumigil hanggang sa matutunan niya ito. At patuloy siyang nag-aaral upang mapalakas pa ang magic niya. Ito ang dahilan kung bakit siya napadpad sa lugar na ito. Dahil sa tingin niya, ang maze na ito ay lugar kung saan pwedeng magkatotoo ang kahilingan mo. Gumawa si Lilith ng ilusyon na siya namang kumuha ng atensyon ni Kang. Muling nagpasalamat si Lilith sa pagliligtas sa kanya ni Kang, pero wala siyang bagay na maibibigay para bawian ito. Sinabi naman ni Kang na meron itong maibibigay na isang bagay sa kanya. Magic, gusto ni Kang na turuan siya ni Lilith gumamit ng mahika.